Matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino sa Cebu, silipin natin ang ilang mga lugar sa probinsya, partikular na sa Villa Rio, Barangay Bacayan, Cebu City, na isa sa mga lubhang napuruhan sa pananalasa ng nagdaang bagyo. Si JB Piedragosa, una sa balita.
Mga sirang sasakyan, mga bahay na winasak ng baha, at mga daang binalot ng makapal na putik. Yan ang kasalukuyang sitwasyon sa Villa Rio sa Barangay Bacayan, Cebu City na hindi nakaligtas sa pananalasa ng Bagyong Tino. Bagamat marami pa rin sa mga kabahayan ang nasira, ilang mga residente na ang nagsibalikan sa kanilang mga bahay para maglinis at tingnan kung may mga gamit pang mapapakinabangan. Nagsimula na rin ang pagtatanggal ng mga inanod na sasakyan. Ayon sa Vice President ng Homeowners na si Olive Oliver, biglaan ang naging pagtaas ng tubig sa lugar at ito anya ang unang beses na nangyari ito.
Very biglaan. Ako, we started as a BOD. Nag-start na kami mag-monitor 1 o'clock kasi dapat mo-fall ng 1 o'clock. 1, 2, 3, 4. At kami, meron din kaming gauge level doon sa perimeter fence namin up to what level that we need to sound off and evacuate. Nang mag 5 o'clock, it was the peak of the storm.
Ang ilan sa mga residente na wala ng tirahang mababalikan ay pansamantalang nanunuluyan sa multipurpose center sa lugar kung saan dinadala ang mga natanggap na tulong mula sa LGU at non-government organization. Dagdag pa ni Nanay Olive, aabuti ng ilang buwan ang pagtatanggal ng mga makakapal na putik sa lugar, lalo't hindi pa rin tuloy-tuloy ang supply ng tubig. Sa personal naman na pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilang mga lugar na lubhang naapektuhan sa probinsya ng Cebu, tiniyak nito ang agarang paghahatid ng tulong at suporta para sa mas mabilis na pagbangon ng mga nasalantang pamilya. Dahil sa bagong Pilipinas, walang Pilipinong maiiwan. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, JB Piedragosa, Alauna sa Balita, Congress TV.